May trabaho ka na nakaraan, tapos nag-resign ka kagad.
Nakakapagod kasi. Be.
Waiter!
Wow.
Yes po. Ano pong order?
Ano yan? Tinitigan mo. Ano mo ka? Isang chicken biryani.
Thank you, Rosana.
Ay, sorry, girlfriend. Maya ka naman, oh. Sige na, miss. Excuse me na. Ng waiter sa pet ko.
Diyos ko naman.
Pet ko, p mo.
Kailangan pa ba tanungin yun? Siyempre, ko.
Oh, tignan mo, gusto mo yung mo, oh. Pet mo, gusto mo banatan, oh.
Alam mo, kahit ikaw lang kumain, masaya na ako.
Cool. Tapos ako na lang magbabayad sa dulo. Ito na ang airplane. Bumili ka. Wala kang pera.
Libre ko sa'yo yan, oh. One for you, bebe. Ito, be. Laman, be.
Sabi mo, papakainin mo ako.
Ay, sorry, sorry. Ang laki pala ng manok na to.
Ng manok, pwet ko.
Pati ba naman to? Pagkain na to lahat-lahat to.
Ng manok, ko.
Diyos ko naman.
Di magtitigan pa kayong dalawa. Magtitigan pa kayong dalawa.
Jampol.
Ano naman yan?
Happy week sari, bebe.
Happy week sari. Sino malilibre?
Upo ka na, be. Ako.
Sure yan, ha?
Upo ka na, be. Upo, upo.
Naku, Jampol, may trabaho ka na nakaraan, tapos nag-resign ka kagad.
Nakakapagod kasi.
Napapagod. Lagi ka na lang napapagod. Sa relasyon natin, lagi kang pagod.
Nauubos ako. Pinagpapawisan kasi kaagad ako, be. Kaya ayoko ng ganun eh.
Ano kailangan mo? Lagi akong nagpupunas ng pawis mo.
Naiirita ako eh. Pwede ba ikaw na lang magtrabaho para sa ating dalawa?
Uy, naku, buraot.
Bilis na, be.
Buraot ka ba?
Bilis na. Tinatamad kasi ako magtrabaho, be.
Naku, trip mo mukha mo na naman, ha? Lang, order na ako.
Ano gusto mo? Wait lang, ano gusto mo? Ako ang taya.
Tapos ako magbabayad sa dulo.
Ako!
Sige.
Sumahod ako.
Gusto ko ng ano, chicken biryani.
Chicken biryani. Tawagin mo na, ako bahala, be.
Waiter!
Wow.
Yes po. Ano pong order?
Ano yan? Tinitigan mo. Ano mo ka? Isang chicken biryani.
Chicken biryani.
Oo.
Okay, chicken biryani coming up.
Thank you. Anong name mo?
Anim ko? Rosana.
Tinanong mo pa ang name.
Hindi, kasi may kawig siya. Parang kawig na yung nanay ko.
Nanay ko, sasampalin ko.
Ang bilis.
Ito na po ang order niya, sir.
Thank you, Rosana.
Ay, sorry, girlfriend. Maya ka naman, oh. Sige na, miss. Excuse me na.
Thank you, Rosana.
Ano? Nagandahan ka?
Hindi naman, mas maganda ka pa rin. Mas maganda pa rin yung buhok mo, be.
Ng waitress sa pet ko.
Diyos ko naman. Be, kakain na lang pag-aawayan pa. O, syempre, mo.
Pet ko, p*** mo.
Kailangan pa ba tanungin yun? Siyempre, ko.
Oh, tignan mo, gusto mo yung mo, oh. Pet mo, gusto mo banatan, oh. Grabe ka naman, Jampol. Mahiya ka naman sa banat.
Alangan piliin mo yung eh, di wala akong pet.
Oo nga, no.
Oh,
Ang galing mo dun, ah. Apir tayo. Pakotong. Ka.
Kain ka na, be. Alam mo, kahit ikaw lang kumain, masaya na ako.
Tol. Tapos ako na lang magbabayad sa dulo. Ako, Jampol, lagi mo na lang akong binuburaot. Alam mo, buraot ka eh.
Sige, kain.
May trabaho ako. Malakas ka mangingi ng pang ano mo, pang load mo. Kahit may wifi kayo.
Nagtrabaho na ako lahat-lahat, be. Binababa mo pa rin ako.
Binababa? Bakit? Spaghetti pababa ka ba?
Kumain ka na lang, be. Papanoorin kita. Masaya na ako nakikita kang kumain mag-isa.
Sure ka? O, sige na, ito na. Oh, ito na.
Susubukan mo talaga ako.
1, 2, 3. Ito na ang airplane. Bumili ka. Wala kang pera.
Libre ko sa'yo yan, oh. Oh, bawal ba maghati na lang tayong dalawa? Subukan kita. Huwag ka maarte.
Ang sarap.
Sarap talaga yan, be. One for you, bebe. Ito, be. Laman, be.
Sabi mo, papakainin mo ako.
Ay, sorry, sorry. Sorry, be. Oh, laki pala ng manok na to.
Ng manok, pwet ko.
Pati ba naman to? Pagkain na to lahat-lahat to.
Ng manok, ko.
Diyos ko naman. Be, nakain na to. Ba't pati ito pinaghinalaan mo pa?
Ayoko na, magbalik na lang tayo dito.
Wait lang, wait lang. Siyempre mo.
Ayoko na. Ang ina mo, pipiliin mo pa yan, oh. Jampol naman, mahiya ka naman.
Oh, wiksari na wiksari, oh.
Week sorry nga, sinasaktan mo ako.
Pati ba naman kasi ito, ipapapili mo sa akin kung neto mo.
Bail out. Bail out na.
Basta na, bill out.
Trip na trip mo talaga yan, eh, no?
Bill out, sir.
Hindi, siya magbabayad.
Ako magbaba... Ako? Naku, yari ka talaga sa akin.
Kanino lang ba yung order? Sa'yo lang, oh. Ay.
Hindi, magtitigan pa kayong dalawa. Magtitigan pa kayong dalawa.
Jampol. Jampol.
Sino yung manager nyo dito? Ang laki mo, no?
Absent eh.
Absent. Sige na, lumayas ka na.
Huwag mo awayin yan. Ba't mo kailangan pawayin yan?
Mag-break na tayo, ah. Ito, babayaran ko na. Sige na. Tara na! Uwi na tayo! Bilisan mo na, tumayo ka na dyan! Bilisan mo na!
Babae. Lakas tama.
Naghahanap ka ba ng classic Mediterranean cuisine na pasok sa budget mo at pasok sa lasang Pilipino? Pumunta na kayo dito sa Rustic Tavern. Ayan, dito lang siya matatagpuan.
Kaya tara, pumasok tayo at tignan natin ang mga pagkain nila. Let's go! At meron sila ditong buttered chicken. Ayan, kinakain ni Kuya. Nice one, Kuya.
Uy, kumagulo.
At meron rin tayo ditong beef masala. Ayan, kinakain niya. Ang sarap, Kuya, no?
Sarap.
<laughs> Sige, kain lang, kain lang. Magpakabusog. Ay, oo nga pala, meron rin pala tayo ditong roasted chicken biryani. Ayan siya, guys. Yan, kumain na kayo. Tira niyo ako, ha.